Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Ito po, mag-aadobo po tayo ng uh, chicken. Ayan po, pinakulo po natin siya. At ang teknik po ng pagluluto natin ay kagaya ng unang panahon. Kaya lang po nung unang panahon, ang pagluluto, direct na po siya. Isang lagayan na lang po siya, ipapakulo na lang. Ngayon po, uh, ang gagawin natin, kukunin muna natin yung unang sabaw at ibubuhos po natin. Ayan po. Tanggal na po siya at ilalagay na po na po natin ang bawang at luya at sibuyas. Ayan. Lagyan po natin siya ng paminta. Lalagyan po natin siya ng Knorr cube. Kaya para lalo po siyang lumasa. At ito po lalagyan natin ng ketchup na maanghang. Lagyan po natin siya ng suka po, suka. Natin lalagyan ng kunting sabaw para po sa pagkaluto niya. Hanggang maluto po yan, patutuyuan po natin. Guys, wala na po tayong toyo. Ah, try po natin lagyan ng Mama Sita oyster sauce. Ayan, konti lang po. Lagyan po natin ng Mama Sita oyster sauce. Ay papakulo na po natin siya hanggang sa matuyo. Na po guys, luto na po yung aking linulutong adobo pero walang uh, walang toyo. Ang hinalo po natin ay Mama Sita. Ayan nga po, oyster oil, oyster sauce po. Thank you, thank you so much everyone sa inyong panonood, sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Sana po tapusin niyo ang panonood. Thank you so much everyone. I love you all. God bless us all.